Luto tayo ng pansit bihon. Ito, pinamantika natin yung taba ng manok. Diyan natin kukuha ng panggisa. Igisa na natin yung bawang at sibuyas. Ganitong panahon, ito yung panahon ng taggutom. Sasahog natin ay yung paluna ng manok saka atay. Yan. Iuna lang natin igisa yan. Lagay na natin yung atay. Lagyan lang natin ng konting toyo. Konting magic sarap. Malasa kasi sa pansit yung atay eh. Palambutin muna natin yan. Pakulo na tayo ng tubig para sa pansit natin. Isang kilo lang yung lulutuin natin. Lagyan natin paminta. Magic sarap. Toyo. Kailangan natin kumulo yan. Na, kumulo na. Lagyan na natin yung carrots. Para cook lang siya. Kaya hindi natin sinama sa gisa yan kanina. Pati yung beans. Yung repolyo mamaya yan. Final touch natin yan. Sasabay na natin yung bihon dyan.
Isang kilo lang to mga ropa. Yan, i-absorb na. Ayan natin i-absorb yan mamaya. Ito na yung final touch natin mga boss. Bago siya matuyuan ng sabaw, lagay na natin yung repolyo natin. Yan. Tapos yung atay ng manok na may balunan para mas malasa. Yan, oh. Tatagos na tayo ngayon. Kahit sa bagyo-bagyo pa yan, di ba? Importante, makaraos tayo ngayong pananghalian. Ayan, malapit na maluto yan. Ayun, oh. Luto na mga boss, idol. Bigyan natin yung ano, yung mga kapitbahay natin na ano, alam natin walang wala rin. Para makatagos din sila ngayon pananghalian, di ba? Sama ng panahon ngayon eh. Solid to. Lasa to kasi may atay to eh. Kahit kunti lang ang gulay, importante malasa. Diba? Ayun, sama pa rin ang panahon, no?
Huwag nang kumain.
May pansit, oh.
O may ulam ka na, may.
Pwede, may akong ano, platito dyan, bigyan kita pansit.
Pansit! Mo pa din. Ay, puki mo. Ito na lang, be.
Ah, sige, alin mo na dyan.
Sino may birthday? Ah, July.
Wala. Wala pa, hindi ko pa birthday. Pang ano lang yan, pantago sa pananghalian, di ba? <laughs> Wow! Pwede oh.
Ay. <laughs> Thank you pa din.
Ayan oh. Oops.
Salamat.
Okay. Kakain na tayo. Tanghali na. Umuulan pa oh. Another one. Last. Ayan oh. Uy, Vince. Pre, plato ka dyan, pre. Halin mo nga to. Uy. May kuha ka ng plato. Halin mo na lang to.
Plato, plato!
Ayan na. Pasensya na, pre, ha. Pang ano lang. Tawid-tawid lang. Tayo, pansit oh.
Ay.
Ngayon na lang sa lagayan. Lipat ko na lang. Sige, mamaya na lang. Balik ako na lang yun. Yo, pansit oh.
Ay, sige, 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 sige.